Sa kanyang tindahan. Kagigising lang daw niya at magdamagan pala yung kanyang ano, pagtitinda ng di- sisig. Yan yung kanilang ano, sisig. Sisig Avenue. Yan, nag-open na siya sa kanyang tindahan. Yan yung kanyang tindahan, guys. Ronron. Tinda rin sila ng ice. Ice cube. Nagtinda rin kayo ng San Mig, San Mig Light? Ah. Oh, bili na kayo dito ng Sisig Avenue. Ito yung kanyang pwesto, guys, kay Ronron. Ayan yung paligid. Oh, may katabi din siyang tindahan. Oh, dyan. Tingnan natin sa loob. Yan ang mga paninda niya. Hmm. Oh, marami-rami din pala kayong paninda. Hmm. Ayan, pwede makahigaan dyan. Pahingahan saglit.
Hindi nga kami humiga eh.
Kaya nga, pahingahan saglit. Magluluto kayo ng burger?
Yung mamaya.
Ayan, burger.
May labas doon. Kasi yung kinuha namin sa bahay.
Hmm. Ito, upuan para to dito sa labas. O, labas na muna ulit tayo. Pag may kakain. Okay. Nag-aayos na si Ronron. Siyang paligid, oh. Magdamagan pala silang magtinda ng sisig. Kaya kagigising lang niya. Kaya nag-o-open naman siya. Nag-aayos na siya ng kanilang ano. Ayan, linisan muna niya. Sinong kasama mo dito pag nagtinda magdamagan?
Ruby.
Ah. Oh, matao man din pala dito ron.
Oo, dito lang. Eh, dun sa palengke kasi.
Oh. Oh, matao din naman pala eh.
Kumaga ng tao dito ba?
Mm.